Hi guys, mayong hapon. So kay hapon na, magluto na pud ta og panihapon. So ako ding lutuon karon, kaluyan sa Ginoo nakakita mig panud ano. So karne, karne nga gamay, karning baboy. Tapos butangan nako og kaning kuan, kalabasa. Unya butangan pud nako og Chinese pitsay. So muna <laughs> magpasabaw-sabaw ta, mga bay, kay ganinang udto wala man mi sud-an. Kuan lang, sardinas among sudan. So dapat ganina ning udto akong lutuon. Giingnan nako nga kanang unya na lang nato na lutuon atong sudan kay para kitang tanan makatilaw, kay nga ako ang mga junakis nga uban to man sa eskwelahan. So may nang pagkagabi na ay maayong sudan. So mo to nga nagsardinas lang mi. Nya among sudan karon mao ni sinabawan na karning baboy. So dili pa ko kaluto kay ako ang sinaing <laughs> hindi pa luto. So pagkatapos nun, ito na yung isusunod kong lulutuin.